Hi! Ako si Babaylan Tata Adlaw at para sa Pick a Card reading natin ngayon, ang tanong ay, ano ang spiritual gift mo? May tatlong baraha dito. Card 1, 2, at 3. Huminga ka muna ng malalim. Tapos, pumili ka ng isa na feeling mong makakapag-resonate ka. Kung card 1 ang napili mo, The High Priestess, malakas talaga ang kutob mo at madalas tama ang nararamdaman mo. Pero minsan, pinipili mong baliwalain ito kaya nauuwi sa pagsisisi o sa mga sitwasyong hindi mo gusto. Kung ilang beses mo na itong nararanasan, ito na ang sign na dapat mong pakinggan ang sinasabi ng intuition mo. Magagamit mo ito para makagawa ng matalinong desisyon sa buhay at maiwasan ang mga taong may hindi magandang intensyon sa'yo. Kung card 2 ang napili mo, Page of Cups. Naranasan mo na bang maramdaman ang nararamdaman ng ibang tao? Yung tipong kapag may nasasaktan, mas ikaw pa ang nasasaktan. Kung ganito ka, malamang isa kang empath. May kakayahang madama ang emosyon ng iba. Maganda ito dahil matutulungan ka nitong mas makakonect sa iba. Tandaan, hindi mo kailangang maramdaman ang lahat ng emosyon ng mga tao sa paligid mo. Piliin mo lang kung kailan mo gagamitin ang gift mo. Hindi mo kailangan na akuin ang bigat ng nararamdaman ng iba. Mas makakatulong ka kung mananatili kang kalmado at grounded habang nagbibigay ng suporta sa kanila. Kung card 3 ang napili mo, The Star. Alam mo kung anong superpower mo? Yung presence mo. Kahit hindi ka magsalita, gumagaan ang pakiramdam ng mga tao sa paligid mo kapag nandyan ka. Kung hindi mo pa ito napapansin, ito na ang time para yakapin ang gift na ito. Ang kakayahan na maging source ng uplifting energy sa iba. Gamitin mo ang boses at presensya mo para magbigay ng pag-asa, lalo na sa mga taong nangangailangan nito. Tandaan, anumang positive energy na ibinabahagi mo ay babalik din sa iyo. Kung gusto mo ng personalized na reading, pumunta lang sa www.babaylanadlaw.com. Pwede mo ring i-scan ang QR code na nasa screen.